Mga idol, mabisang gamot daw sa sakit ng ngipin. Yan. Nagsunog tayo ng bao, tapos bao ng niyog. Tapos tinakpan natin dito sa takip ng kaldero. Yan. Yung usok na didikit dito sa takip ng kaldero. Ito daw yung mabisa na gamot ilagay sa butas ng ngipin. Ayan. Try natin. Ah, wala pa. Wala tayong tsinelas. Yan na. Oh, mainit na. Init. Ang bulak. Ah. Tara. Kuha lang tayo ng maliit na bulak. Ayan. Ayan mga idol, oh. Itong nakadikit dito. Ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, nalinis. Ito daw yung mabisang gamot. Maitim to mga idol. Ayan. Pahid lang natin. Ito yung usok na dumikit dito sa takip. Sinunog na bao. Ah, medyo nalinis na. Ayan. Ito na mga idol, oh. Ito daw yung mabisang gamot sakit ng ngipin. So, ipasok lang daw to sa butas ng ngipin. Try natin. Ayan. Ito, may salamin tayo. Medyo iba yung lasa mga idol.